Parang tiger yung ulo.
Oh, tatlo isang daan lang, oh.
Oo, tatlo isang daan.
Kaysa bangos, ano? <laughs> Three, three, three for one hundred na lang, oh. Dami. Dami, oh. Isa na lang. Ito maliliit, magkano po? Ah, singkwenta lahat na yan.
singkwenta po dyan. Opo.
Ba?
Dito na po.
Dito tayo. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. At si Kara David pumunta na dito, eh, puntahan din natin. So ayan po mga ka-farmer. Ah, nakita ko si Kap eh, maraming isdang nakapost. Sabi ko ba, pasyalan ko nga kako yung Cong Dadong Dam. Ah, di pa tayo nakapag-vlog ngayong taon. Actually, ito pong ah, ngayong taon, halos two months na pong maraming isda. Simula nung unang ano pa lang, apaw po, eh marami na pong uh, isdang nakukuha. Hanggang ngayon meron pa rin. So grabe ang biyaya. Mamaya malalaman po natin yan. Bakit hanggang uh, bakit na andito sa ano, sa Cong Dadong Dam nagkukumpulan ang mga isda mga ka-farmer. So ayan, ikot tayo. Grabe, ayan na naman po yung ulan. Morning, brother. Ayan. Ah, dami na nahuhuli nila dito.
Alright!
Ah, meron ng ano. Ba, may ano, may may kando, ano, ayan oh, panggasyos. Meron panggasyos. Ngayon lang ako nakakita ng panggasyos kasi karamihan po ay silver, common at uh, ano pa ba isa? Ah, yun, silver common po mga ka-farm. Minsan Imelda, kaya lang wala na rin po gaano. Nung mga unang taon po nito, nung unang tinayo pa lang po itong uh, uh, Cong Dadong Dam, marami pong isda ang lalaki. Ngayon kasi taon-taon merong ano eh. So, syempre nahuhuli na po nila. Hindi na lumalaki. So, ayan mamaya i ano natin, i isa sa mga rason kung bakit uh, naiipon po yung mga isda dito ay uh, sabihin natin mamaya, no. Tapos sa uh, Pampanga River pala mga ka-farmer, nanggagaling ito sa Sierra Madre Range. At napakahaba nito, isa sa mga pinakamahabang, isa sa pinakamahabang ilog ng Pampanga. So nasa two hundred sixty kilometers. Tapos nagtatapos ito sa Manila Bay. Yan, may bandang Bulacan yata. Ayan na naman ang ulan. So malaki, malaki po itong uh, anong ito. Connected pa ito sa Pantabangan na dam. Kaya ayun, marami din pong isda talaga. Actually, may maabutan pa ba tayo? Kanina ang dami isda eh. Yan, ikot-ikot tayo.
Dami pong ano, yung iba dito, ah, naghahanap buhay, yung iba po rito ay naglilibang. <laughs> Masaya kasi yung ginagawa nila. Yung fishing na ginagawa nilang yan, hinihintay lang po nilang mapatamaan yung ah, isda. Wala pong ano yan, wala pong ah, pain. Ayan oh, tingnan nyo. Ginaganong-ganon lang. Hanggang sa may matamaan po na isda, yun, mahuhuli po nila. May, may taga yun eh. So medyo nakakapagod pero may nahuhuli naman eh. Ah, ayan oh, laki ng hook nila oh. Tatlo, nakaganon. So ganun lang ng ganun. Hanggang sa pag may napasabit, ganun lang. So halos karamihan is silver. Ayan, silver. Kaya lang, ah, dapat ano eh, tourist attraction na din po rin pumupunta dito.
Ano yan? Hindi siya, hindi yan yung pangasius.
Sana magkaroon ng basurahan. <laughs> Diba? Daming basura. So ayan. Silver. Bagay, may basura naman. Kaya lang yung mga tao. Oo, may basurahan. Kaya lang sanay na sila eh. Old habits. Ayan oh, dami. Sanay na yung mata. Dami, maliliit na po mga ka-farmer. Dati, ang lalaki nito. Yung unang taon. Kasi nung bago po ito tayo, nineteen ninety-seven ba? Nine, early two thousand siguro. Bagong lipat lang kami dito. So, nung nagkaroon po nito, yung dam na to, ito yung nagko-control ng uh, tubig sa irrigation po, papunta na dito sa amin, sa mga palayan ba? Kasi dati yung lugar namin, kamatis lang po nga naitatanim dyan. Ngayon, nung nagkaroon na ng irrigation, tataniman na ng palay every year. Ano na, yearly na. So wala na pong ano ng, wala nang uh, ano na tag-ulan lang ang tanim. So all year round patataniman mo ng palay. So ganun po ang nagawa na. Tapos mahaba po itong ano, delta nila na tinatawag. Irrigation. Nandito po yung main ano, control.
Pag nakabukas to, mas madami.
Ah, uh, oo, nakabukas. Hindi, ngayon walang ano, nakabukas na eh kasi sobrang dami pong tubig talaga eh.
Ay, pag naka-close, mas madaming isda.
Malakas ang ulan sa norte, oo. Kung naka-close kasi, ngayon ang mangyayari niyan, makakalabas na yung isda, pupunta na doon sa kabila. Kasi dati natatrap po sila, kaya isa sa mga rason kung bakit na andito po yung isda nagkukumpulan, dahil natatrap po yung isda dito. Kasi ang isda po ay sumasalubong yan sa tubig. Pagka lumakas po yung agos ng tubig, gusto nila, sasalubungin nila, para yung mga dalag din. Sasalubungin nila hanggang sa makarating po sila dito. Pagdating dito, hindi na makakatalon. So, yan, tumatalon pala. Ayun, may mga sumasalo. Doon sila nakakakuha din. Tapos, ano pa ba?
Ayun, ang daming isda dito. Naiipon po dyan. Ngayon, ano na, halos two months na yan. Pero hindi pa rin nauubos. Nanggagaling doon sa baba. Bandang Candaba, ah, baka Bulacan pa, Apalit. So ayan, mga isda po na, na yan, na, nakakarating po dito. Pagka tumaas yung uh, tubig. Grabe, no? Talagang uh, ano din, maraming masaya pagka maulan. Hindi naman po lahat eh, ano, nalulungkot. <laughs> Kahapon ko pa gustong pumunta dito eh. Kaya lang sabi ko, lakas ng ulan. Yan, tingnan nyo, ang daming isda dito. Ayan, uh, nagkukumpulan. Ano ba yan? Fishball? <laughs> Ayun, no? Tanungin natin kung magkano. Dami, no? Actually, hindi na po, ano, iba-ibang tao na yung pumupunta dito. Iba-ibang lugar. Oh. Iisa na sila.
Parang tiger yung ulo.
Oh, tatlo isang daan lang, oh. Kaysa bangos, ano? <laughs> Three, three, three for one hundred na lang, oh. Dami. Dami. Iisa na lang.
Kaya meron plastic! Kaya kaya bisa. Manyanda kami itong libre, mamirito lang. Arene, sir, ang taretag kasi. Plastic! Bilisan niyo, mabasa kayo!
May ulan na naman. Ito, dito may mga meriendahan din dito. May nagtitinda ng mangga minsan, fishball. Ayan, oh. Grabe, oh. Talagang ano na, oh. Oh. Ah. Nagbebenta na pati pamingwit, ah. Oh, di ba? Galing, ah. Pati pamingwit meron na pala dito. Kung gusto ninyo. Yan, dito wala nang gaanong uh, isda dahil uh, ang karamihang nahuhuli po dito ay tawag dito, yung uh, <clears throat> ito yung yung trap nila, kaya lang binuksan na po, kaya yung isda wala na, nakarating na doon sa kabila. Dati tumatalon, nasasalo. Hmm, wala na din yung naglalambat. Ah, umapaw na pala. Andito meron sila dating tungtungan dyan, naglalambat sila, hala na, umapaw na. Tapos sa uh, ilang ilan ba, last week? Meron po muntik ng malunod dito.
Umiikot kasi yung tubig, di ba? So may tumalon po ata. Parang hindi niya akalain na mag-ganon-ganon yung tubig. Ayun, umiikot oh. So na hindi siya makaalis. Sigaw siya ng sigaw. Grabe, apaw na ang ilog. Wow. Tayong water lily oh. Ito na yung pinakaharang. Ay. Driftwood Zatara. Ayan, meron pong ano, saan may mahuli oh. Baka may mahuli yan na nakakapagod na style. Grabe. Daming linisin pala. Opo. Ah, daming linisin ano. Ah. Ah. Malakas ang tubig ngayon. Dahil ang norte po ay mas marami pong ulan na inaano, tinatanggap. Eh lahat pababa po dito yan. So ayan. Ilog ng Sierra Madre. Galing po sa Sierra Madre halos ang tubig. Tapos dadaan po ata ng uh, tapos syempre yung tapon din ata ng Pantabangan dito din, isa din sa mga uh, napupuntahan is Pampanga River din. So ayun, marami din may namimingwit din doon, no? Puntahan natin tong dulo. Ay, grabe, apaw na pala. Pero hindi pa po ganon ka ano, kasi minsan pagka malakas na malakas hanggang doon makikita nyo puro tubig na po yan. Yan, taniman po ng gulay yan eh. Yan oh, pero doon grabe na, abot na rin.
Hindi na yata pa eh.
Ito po, fifty po. Ito, seven. Doon na po.
Yan, kanya na pa.
Rojo yan.
Ah, roho. Roho, common, tsaka silver, ano po? Magkano po ito?
Ito na lang po.
Ito maliliit, magkano po? Ah, fifty, lahat na yan.
fifty po dyan. Opo.
Ba?
Dito na lang po.
seventy.
Boy, fifty.
Ito, buhay pa oh. Ayan oh.
Sanda na lang, sanda na lang.
Oh.
Uwi na kami.
Oh, isang daan na lang yan oh. Oh. Isang daan na lang yan. Lahat. Ah, hindi kasi ako fan ng uh, tab isdang uh, tabang. <laughs> Hindi, I'm not a fan. So, alam mo naman tayo.
Anong masarap na luto niyan, te?
Kaldereta.
Kaldereta talaga.
Ilang sa misa po.
Ano yung paborito Tagalog?
Fresh na fresh eh, no?
Dito. Ihaw. Ihaw.
Ihaw din.
Pwede rin yan.
Ah.
Kahit ano, pwede luto yan.
Sabagay, basta makain na, no?
Sarap yan, kaldereta.
Pipirituhin mo muna.
Na-double kettle plastic.
Kada ilang angat, kuya, bago makahuli? May isang daan. <laughs> Bago isang isda?
Paikot na yung kamay nila bago makahuli.
Ah. Lag, laglag kamay na.
Sakit na yung kamay.
Ala, tsambahan. Hindi mo naman kasi nakikita yung isda sa ilalim, eh, no? Tiyaga lang talaga. Tsaka tumawid na yung isda ngayon, papunta na doon, ano?
Dati talaga marami isda. Hindi pa lugar.
Hindi, taon-taon ba naman, eh.
Ngayon,
Nung una ngang bago lang ito, di ba? Lalaki, no? May mga Imelda pa nga noon, eh. Dati may Imelda pa. Talagang malalaki. Ngayon wala na gaano kasi yearly na. Actually, itong mga anong ito, maliit pa yan eh. Lumalaki yan eh. Yan na naman po yung ulan. Grabe ano. Wow. Dito bebe, muntik nang may malunod. Umiikot kasi yan. Oo. Di ba pag, ayun oh, tingnan mo, oh, ayan oh.
Ay, may na, ano sa Gutyawi na.
May nalunod na naman.
Oo. Matanda na.
Ah. Ayan oh, tingnan mo oh. Oh. Ang taas na ng tubig ah, di naalala mo. Ang lali, ang ano nito, mataas to eh. Ngayon parang ano na mo na lang. Taas yung tubig talaga. So marami po ang ano, magdala ka lang ng isang daan, may maiuwi ka ng ulam. Halagang isang daan. Oh, ayan ah, marami pong bumibili. So ayan, kaya po hindi nauubos ang isda dito sa Cong Dadong Dam. Dahil isa na din po sa rason, dahil pag nakasara ito nga, naiipon po sila dito. Tapos ito, mahuhuli na lang yan, tumatalon. Kasi ang nangyari, parang, parang ano, parang salmon ang nangyayari, yung gusto nilang tumawid sa kabila, tatalon sila. Nasushoot sila dyan. So yun, isa po sa reason kung bakit uh, naandito. Lalo na pagkaunang ano, pumunta po kayo, di lang, di lang natin na vlog. Pero meron tayong mga ano, may mga, meron po akong mga vlog dito three four years ago na Uh, ang dami talagang isdang nahuhuli. Kasi ano lang po yon, yung unang unang bagyo. Pagka umapaw na po agad yung ilog, ay sigurado magbilang ka ng ilang araw, dagsa na po ang isda. Kasi sasalubong na po yung mga isda dito. Isda, papunta na po dito. Ngayon, naiipon sila dito noon. Yun po yung nangyayari. Kaya itong Cong Dadong Dam ay parang uh, naging every year, parang naging ano na din, sumikat na na maraming pumupunta dito para mamili ng isda. Hindi na, lalim na, baka maagos pa tayo. <laughs> Dati bumaba ako dyan eh, di ba? Dami namimingwit. Puto, oh. Kutsinta, eh, gusto ni Chichi niyan.
Kutsinta, oo. May kutsinta ako, baka puto na lang.
Oh, bili. Kuya, may kutsinta ka pa? Oh, yun. May dala kang wallet, wala.
Hmm, meron. Ay.
Ayun, meron ako ito. Oh, ayun, may waga akong wallet. Lagi nasa bulsa yan eh. Kutsinta.
May puto din po?
Wala nakipagpalit sa'yo ng isda? Na, ha?
Ayaw ko isda.
Ayaw.
Ah, bagay. Hindi la.
Ay, hindi mo kumakain ng isda ng kasama ko.
Lalo na isdang yan, ano? Malansan eh.
Malansa.
Malansa.
Lalo pag kinano mo sa plato, pamilya isda ng plato.
Ha?
Kakapit.
Magkano po?
Ito, Betty.
<coughs> forty.
Bumili ako ng dalawa nun, hindi naman kinain mga kasama ko.
one hundred pesos.
Ah, ha?
Pinamigay ko lang sa bahay.
one hundred. O, one hundred pesos daw, meron pa ba? Ay, karakal pa pala. Hindi man kinain.
Kaya tayo, pag magdala ko na naman ulit, pamigay ko na rin.
Araw-araw nandito ka.
Araw, pwede ko.
Napapaubos naman.
Ah, dyan lang, ubos siya.
Ah.
Ay, kutsinta.
Sa magkano?
Ah, ayan oh. Sarap po.
Ito, twenty po.
Ha?
Ito, twenty.
Oo.
Pabili.
Wala na nga rin man, ito, twenty na bargain, bargain.
Wag lang, wag mong lagyan ng ano. Wag mo lang lagyan ng
Peanut butter.
di niyog ba?
Ah.
Kaya niya na yun.
Ayaw.
Ano po yung nilalagay?
Ano ba ito? Ayaw ba?
Di, kutsinta lang. Paborito ng anak ko. So, ayan. No? At least nakapasyal din po tayo at nasilip. Si Kara David, ano na to? Finiture na po ito. Ah, sa Pinasarap yata. Alang uh, yung mga luto din na pinakita nila. Actually, kung kayo po ay ah, sanay sa isdang ano, masarap naman siya. Ma-appreciate nyo. Pero kasi po ako, di ba, eh, Bicolano tayo at sanay po tayo sa isdang dagat at uh, yun, fan tayo ng isdang dagat kaya hindi ko masyadong ano. Tsaka medyo matinik po yan eh. Isda na yan. Ang dami pong lilinisin, ano. Pero ang dami pong ano, tingnan nyo, di ba? Mga, yung mga na, nabigyan din ng hanap buhay, di ba? Biyaya, sabi nga nila. So, ang biyaya ng uh, Pampanga River. Hindi nauubos.
Pero ngayon, ano na yan? Kumbaga yung uh, isa pa sa ano, isa pa po sa hinahabol po ng isda. Kaya sinasalubong nila is the temperature din. Kasi mas malamig na po yung uh, bukod sa, 'di ba, yung current, yung temperature din po ng uh, tubig. Malaking bagay din po yun. Hinahabol talaga nila. Kaya ayun, nakakarating po sila dito. So imagine mo, haba din ng ilog na to, no? Fifth long, ano, fifth longest river ata ito, kung hindi ako nagkakamali, sa buong Pilipinas. Or second, parang ganun, no? Fifth yata, parang ganun. Basta two hundred plus kilometers ang haba nito. Ang tubig ay galing sa norte. Ayan, Sierra Madre. Alam niyo naman ang Sierra Madre, mga ka-farmer. Siya ang uh, sumasalo ng ano, ng uh, bagyo, tubig, di ba? Ah, ay, isang daan kaya pala ang tagal ni Bebe eh. Basa na kami. Ayan na, oh. Grabe, ang lakas na po ng ulan. <laughs> Mahangin pag ano. Tingnan nyo naman yung, yung, yung patak po ng uh, ulan ay pag ano. Tingnan nyo, oh. Fiesta na yan, oh. Baka one hundred pesos to nakuha. Ayun, oh, dalawang balot pa. Dami rin namimili. Actually, may mga dumadayo pa talaga eh. Sa bandang San Luis meron din, Candaba meron din po. Dami. Ano ba to? For rent o, o... Oh, mangga ni Tropa. <laughs> Andito na si Tropa, oh. Kumusta yung kaibigan kong pinakamasipag?
Ay, K P N.
Ah. Talaga.
Magandang umaga po.
Oh.
Ah, anong pong ano, bumiling lechon yung saan po yung bumili lechon?
Oh, talaga naman ah.
Sa inyo, sa sa'yo.
Oh.
Ah, si ano, si Kosal ng ano, nung San Agustin. Nung birthday nung ano, bumili daw ng lechon.
Ah. Ah, wow, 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 wow.
Para si Mel, no? Masarap daw yung lechon.
Ah, oh. Ah.
Sarap. Eh, sa Sabado, punta.
Nakatikim ka?
Hindi ako na bantay, kwento lang. <laughs> Ay, te.
Pinapapunta ko nga, sabi ko, eh, imbit ako.
Ah,
Oo, ako yung kumakain dun dun sa kasal mo dati.
Oh, punta ka. Pasyal ka, pasyal ka.
tumaba po kayo.
Treat kita, treat kita, brother.
Oo, para kayo, gumanda kayo. <laughs> Hindi na, na-stroke ako. Two years ago. Ay, kwento nga kayo.
Oh.
Magtrabaho pa sa ano, binigyan ako ng t-shirt yung nawala.
Ayun.
Yung t-shirt na binigay mo, yung sa manok, dati.
Ah, okay. Oo.
Lagi ko sinusot eh, naluma. <laughs> Na, nawala.
Sige, sige.
O sige, boss. Oo, papunta.
<laughs> Ayan yung mga old friends namin. Grabe na. Ayan na po ang ulan. Ano, lalaban tayo? O, ha?
Oo, bakit?
Grabe.
Masaya rin naman tayo.
Ayan na po ang ulan mga ka-farmer. Sabi ko sa'yo si Dante.
Importante naka, nakaplano. Check mo na kaya yung isa.
<laughs> Ang wrong timing tayo, bebe ah. Naabot po kami ng malakas na ulan na. Wala na. Wala na. Wala na. Ayan. At least napasyalan natin ngayong taon. Tagal ko nang pinaplano eh. Alang, sabi ko nga, parang, actually sumilip na ako dito one time eh. Sabi parang wala atang isda. So, ayun. Kunti na nga. Ay. Yung mga boys nagyayaya din eh. Ay. Uh. Oh.
Ay, nalilito eh.
Baka ma-shoot. Baka ma-shoot. Ayun na si Pretty. Kapin po ay didiretso kahit may ulan. Sige lang. Masakit sa mata yan, bebe. So yan po mga ka-farmer, yan po ang uh, munting adventure natin dito sa Cong Dadong Dam, Arayat, Pampanga. Uh, kung saan nyo mabibili ang uh, isdang common, silver at roho.
Kunin mo.
Karamihan po ano.
Uy, nasa ba?
So ayun. Ah, uh, ayun, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at ano?
Kukunin mo yung susi sa baba.
Ah, <laughs> magandang buhay.
<laughs>